Yan. Yummy yan. Dami oh.
Yung natin ketchup.
Okay na yan, 5 minutes. See?
Ang sarap po.
Ayun oh. Yung masarap. Creamy pa. Creamy pa yung sauce.
Ang sarap. Ang sarap!
Mag-cheesy, no? Ah, yummy. Huh?
Pwede ko mas masarap to.
Mas masarap nga. Pero mas masarap pa.
Siyempre.
Ranch yan, ranch.
Yummy naman nila.
Sarap, di ba?
Nasaan?
Friend.
Jexer. Oh.
Sarap.
Patimpol pa ang best friend namin.
Oo. Ganyan, okay lang.
Ah, <laughs> wala, laki ng mata mo, bro.
Sobrang sarap, dumilat na. <laughs>
Ang sarap ano?
Sarap ang pizza nila, bro.
No?
Sarap.
Mm. Ang pangalan na ito, sa
Ang lambot ng tinapay.
Ay, bagong luto na. Kaya matagal.
Gagi, oh. Sarap na.
Ah, hindi mo rin gaano close si Mark?
Paalam mo kay Marvin. Sabi ko, Bin, sama mo muna ako dun kala, ano, kala Sabsab.
Hindi ka rin gaano close ni Mark?
Ha?
Hindi rin gaano close si Mark?
Hmm?
Hindi rin kayo gaano close?
Hmm? But kasi, ano yun? Sila ay may, ano sila ay may tropa sila talaga. Magbabatian naman, pero hindi kami close din.
Basta na. Hmm? Mga gutom, walang kain-sain.
Akin na to.
Pero ito na lang.
Lalabas pa eh. Walang kain-kain eh.
Uy, wag ako, uy.
Parang ang hirap biruin ni Francis ngayon pag ganyan yung forma. Parang <laughs> salo-salo.
Visit ka. Kaya yung paparong. <laughs>
Sarap.
Bira lang kami makakain ng ganito, guys. Kaya tikman na lahat.
For the ano.
Di ba? Hindi na ako nagpagupit eh. Gusto ko maging pahaba ng buhok.
Kain kami. Sa pizza.
Pati niya si Bane.
Si Bane. Maganda yan. Oh.
Uy, sobrang ganda. <laughs> Nga, Bane.
Asawa mo?
<laughs>
Kami-kami lang.
Hindi naman nagtatanong yan sa akin. Baka mamaya sabihin magjowa tayo, ha?
Hmm.
<laughs>
Sabi niya ano nakaraan, Francis.
Mm.
Di ba Francis tawag sa'yo?
Mm. Mm.
Francisco.
Mm.
Sabi niya, Francis mo?
<laughs>
Kala ni Bane magjowa tayo eh.
Hindi masarap to, pre. Mas masarap. Ito, ewan ko lang sa dalawa.
Ano? Uy. Uy. Asan siya?
Busin mo, pre. Sa'yo yan.
Hindi. Kumuha na ako kanina.
Sa'yo yan. Hindi. Iba yung kinuha mo.
Iba yun?
Sa'yo yan. Bilang na yan eh. Bilang.
Ang dami oh.
Sarap. Parang sisig.
Yeah?
No?
Yan yun andun.
Parang sisig siya.
Tapos may remembrance tayo sa Pinas na.
Budweiser.
May chichirya pa tayo dyan mamaya.
<laughs> Ito.
Ice cream yan.
Ba't gising pa si Kwan dun? 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mag-alas 12 na dun ah.
Mag? Pinas?
Sa Pinas oh.
Birthday ng ate niya?
Ah.
Nasa Tagaytay.
Mm. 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 Hindi ako nasasarapan dito.
Hindi masarap.
Yan, masarap.
Hindi masarap yung dito.
Oo nga, ito nga yun eh.
Masarap to?
Hindi.
Yung ranch pala.
Baka ito siguro to Ha?
Ranch pala yung masarap. Kaya pala sabi niya bestseller.
Mm. Mm.
Ranch yung ranch.
Sarap pala. Oh. Ano yan? Titanic? Titanic yan ah. Si Jack.
Ang dami pa oh.
Pa, sarap.